Holding hands tayo, jampol.
Holding hands, alam mo nasa public ka. Tara na. Wala lang yun, pagbago lang yun. Ba't kailangan pa mag-holding hands? Nasa public ka, nakakahiya oh.
Kinakahiya mo na ako sa public, jampol. Holding hands lang, oh.
Hmm.
Oh, binibitawan mo naman. Ano pang gusto mo?
Huwag ka naman maginarte. Pwede ka naman maglakad ng hindi maghawak kamay eh.
Sige na, umalis ka na. Umalis ka na. <laughs> Ayoko na, jampol. Sige na, uwi na ako. Uwi na lang ako. Ganyan ka rin.
Talaga.
Umuwi ka na.
Talaga, iiwan talaga kita.
Iwan mo ko dito. Holding hands tayo, jampol.
Holding hands, alam mo nasa public ka. Tara na.
Di ba pag magjowa, dapat kailangan mag-holding hands?
Wala lang yun, pagbago lang yun. Ba't kailangan pa mag-holding hands? Nasa public ka, nakakahiya oh.
Kinakahiya mo na ako sa public, jampol.
Ano naman dito mag-aaway tayo, be? Be, wag ka, wag ka naman mag-skandalo dito, be. Okay lang yan. Ba't kailangan pa maghawak ng kamay?
Eh, siyempre, para may comfort zone naman ako.
Comfort zone, pwede naman yan eh. Makakalakad ka naman ng di tayo maghawak ng kamay eh.
Mag-break na lang tayo. Kung ayaw mo mga paghawak sa akin ng kamay.
Lakas mo tumingin niya.
Ano?
Ayoko.
Hawakan mo yung kamay ko, jampol. Holding hands lang, oh.
Hmm.
Oh, binibitawan mo naman. Ano pang gusto mo?
Be, paano tayo makakarating sa pupuntahan natin kung dito pala nag-iinarte ka na?
Naku, jampol, hawakan mo lang yung kamay ko.
Eh, ayoko nga, be. Pasmado ka nga eh.
Pasmado.
Pwede naman kasi ihian yan para hindi pasmain eh. Oh.
Ayoko niyan, ayoko niyan. Gusto ko yung hawak yung kamay, ganun, holding hands.
Arte naman nito.
E di mag-break na lang tayo. Kung ganyan na rin yung gusto mo.
Minsan na lang tayo mag-date, be, oh.
Minsan na lang mag-date, pero ganyan yung pinapakita mo.
Huwag ka naman maingay. Ang dami-daming tao dito. Tayo lang ba nagde-date dito?
Dami-daming tao. Naku, jampol, baka siguro nandito yung girlfriend mo na iba, no?
Ay, naku naman.
No. Na! Na! Holding hands lang yung gusto ko. Tapos gaganyanin mo ako. Ganun lang, jampol, oh.
Ayoko nga, be. Oh.
Ma, oh, anong meaning? Oh, anong ibig sabihin?
Mm.
Ayoko na. Ayoko na makipag-holding hands.
Masasatisfy ka ba pag ginawa ko yung kamay mo na matagal?
Ayoko na makipag-holding hands. Ayoko na.
Ha? Pasmado ka nga, be. Ang kulit mo naman.
Pasmado. Alam mo yung pasmado?
Oh.
Alam mo?
Ano?
Na mo.
Anunsyo. <laughs> Tara na, be. Huwag ka na mag-inarte.
Makawakan, jampol.
Pwede ka naman maglakad ng hindi maghawak kamay eh.
Sige na, umalis ka na. Umalis ka na. <laughs>
Tara na.
Ayoko na.
Arte, nakakainis eh.
Tignan mo yung bag ko. Sino may hawak ko?
Wala ka bang kamay?
Hawakan mo. Hawakan. Ayoko na.
Kaya nga, anong silbi nitong dalawang to kung hindi mo nilalagay dyan?
Sige na.
Bakit ako pa kailangan? Kaartehan lang yan.
Hindi ka gentlewoman, no?
Gentlewoman.
Dapat hawak...
Nakakainis.
Hawakan mo pag bad trip na ako. Sige na, umuwi ka na. Umuwi ka na dun. Ayoko na.
Ano ba gusto mo? Sinunod no? Oh.
Bla, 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 bla.
Sige, talikod ka lang. Oh. Hmm? Maarte ka ba? Pwede naman ikaw, di ba? Lakad. Kaartehan na lang yan.
Yan.
Sandali, re. Gago ka ba?
Diyos.
Naku, Jampol, huwag mo ko niloloko-loko.
Lahat na lang. Minsan na lang mag-date sa parke.
Nakakabisit ka.
Tignan mo, ang dami-daming tao, nakakahiya.
Ayoko na, Jampol. Sige na, uwi na ako. Uwi na lang ako. Ganyan ka rin.
Talaga.
Umuwi ka na.
Talaga, iiwan talaga kita.
Iwan mo ko dito. Kita mo ka? Ano-ano ka pa sa akin?
Busy talaga tong babaeng to. Sobrang demonyo ng ugali nito.
Uy! Paul! Paul!
Nakakaurat. Uy, Tan, saan punta?
Diyan pala. May bibili lang ako dyan. Ang ginagawa mo dito?
Wala, nakakainis. Nag-aaway na naman kami ng ano, girlfriend ko.
Hmm, si Felicia.
Oo, nakakaurat.
Walang araw na di ka nag-aaway ah. Ano mukha mo? Uy, ba't ako sasaktan mo?
Makakapikot si Felicia. Sige pre, dito na ako. Saan ba pupunta?
Sige, sige, ingat ah. Diyan lang, bibili lang. Sige, ingat.
Ingat pre ah.
Ingat ah.
Nakakaurat. Babaeng, balikan ko kaya yun. Kawawa yun ah. Walang maghahatid dun pa uwi ah. Wait nga lang.
So kaya si Felicia? Kawawa na naman, kawawa. Halimaw ulit. <laughs> Isa pa.
Diba?
<laughs> Halimaw.
Why?
So kaya si Felicia? Kawawa naman yun. Iniwan na naman ni Jampol. Uy! Uy, Felicia! Ba't nandiyan ka mukha? Umiyak ka dyan, parang <laughs> dyan.
Jonathan, iniwan ako ni Jampol.
Oo nga, nasalubong ko nga siya. Iniwan ka, iniwan, iniwan ka daw niya.
Buti ikaw may care ka, tapos hinawakan mo pa kagad yung kamay ko.
O, tara na, huwag ka na umiyak. Hatid na kita sa inyo. Tara.
Sige, dito tayo daan, Jonathan. Ay, John Paul.
Ano ibig sabihin niyan, Tan?
Uy, pre. Hindi, pre.
Ano ibig sabihin niyan, Felicia?
Di- dito ka, Jampol.
Hindi. Nasalubong kasi umiiyak eh. Iniwan mo eh.
Babalikan ko nga eh.
Ihatid ko sana sa'yo.
Ito naman babaeng to, porket inano lang.
Hindi, kasi nagulat ako sa kanya.
Hindi mo naman kailangan sumama. Ba't kailangan mo sumama?
Hindi. Nakita ko nga siya umiyak doon sa gilid. Eh, dadaling ko sana sa'yo.
Mm, para akong witch sa Left four Dead eh.
Ano, umiiyak parang tanga doon sa gilid.
Sige na.
Tuloy niyo na yung holding hands niyo.
Uy, pre, saka.
Jampol.
Uy, mo na, tara na.
Tara, hawak kamay na lang tayo.